Hi guys! Sir! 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 Ano pong problema yung motor namin, sir? Sir! Sir, ano problema po ng motor namin? Mekaniko! Anong problema ng motor namin?
Si Aniko yan eh, hindi naman mekaniko yan eh.
Ha? Ano? Ano po yon? Ano po ba yan, sir? Flat, flat po ba yung gulong namin o ano?
Paplatin niya pala.
Ano ba yan, sir? Baka mawala yung mga ano, yabe. Oy.
Alam na ni Kuya Noel kung sino sisisihin.
Ano ba yan, sir? Tigilan mo yan, sir.
Lahat yan tatlate. Titas, matitas po, matitas.
Matigas.
Matitas yung motor niya.
Huwag mong tusukin yan. Bawal.
Yung isa kasi maluwag yan eh. Yung isa.
Mag- Ta?
Oo.
Yan po ang bagong mekaniko ng mga motor. Ano ba pangalan mo? Ah. Anong pangalan mo?
Ano pala to?
Ano ba pangalan mo?
Ano pala niya?
Anong pangalan mo?
Anong pangalan mo para pag hinanap ka nila mag magpapagawa ng motor?
Ano pala ni Tintin? Ano pala to?
Pangalan mo, Pempem? Pempem ba pangalan mo?
Tigilan mo na yan, sir. Tapos na, sir. Tama na yan. Baka pagalitan ka na niluluga.
Yung kabila pa nga eh.
Sir. Sir, tigilan nyo na yan, sir. Tama na yan. Okay na po. Okay na. Okay na, sir.
Ba't ang daming bit-bit ng mekaniko? May Yakult, may eco bag.
Tama na yan, sir. Ano ba yung dala-dala nyo, sir? Tingnan nga natin, sir. Ano ba yung dala-dala nyo? Uy. Uy, ano yan? Tigilan mo na yan. Tama na yan. Spider-Man, tama na yan. Spider-Man, tama na yan, Spider-Man. Tigilan mo na yan. Magagalit na si Luluga. Tama na yan. Psst. Psst. Oh, tayo! Stand up! Madumi dyan, tumayo ka.
Opo, ito matatawa.
Tumayo ka! Sige, ang dami.
Tatawa ito.
Nagawa ako.